Hello guys! So itong video na pala ito ay ano, late upload na kasi medyo na busy ang inyong inday. So ito pala ay ano, noong June pa kasi holiday ng alaga ko. So nagpunta kami ng uh, Malaysia. So ayan, so andito na tapos na kami sa ano, sa immigration sa site ng Singapore. So from sa house sa house namin siguro mga one hour lang na travel kasi hindi masyadong traffic. Tsaka doon sa site ng ano, sa Singapore site ng immigration, madali lang siya. Parang siguro mga ten minutes lang kami doon o fifteen minutes. So itong ito nakikita nyo ngayon, ito yung bridge na nagko-connect sa sa Malaysia, Johor Bahru at sa Singapore. Sorry guys, ang hina ng boses ko, pabulong. <laughs> Dito kasi sila. So guys, yung nakikita nyo building na yun, yung Johor, yun yung Malaysia. So ayan. At andito na nga kami. Ayan, andito na kami guys sa Malaysia, sa Malaysia. So nakalampas na kami doon sa ano, sa immigration. Medyo matagal-tagal kami doon ng konti. Tapos nagdiretso na nga kami dito sa uh, shopping center. Ayan, napakaganda ng panahon. Ayan. So andito pala kami sa Sutera Mall kami nagpunta. Dito kami kumain. So ayan yung mall. Ayan, may mga playground playground din. Tapos dito nga pala kaya yung restaurant na kinainan namin guys. Steamboat siya. Steamboat. Ayan. Haidilao Hot Pot. Sa Singapore daw mahal yan. Pero sa Malaysia mura lang. So yan yung ano, yan. May plane. So dalawa lang yung in-order niya. Tapos umorder nga siya nitong ano ba to? Noodles na pinahaba-haba. Yan, ayan. Basta ganyan yan. Oo, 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 oo. Yan. Tingnan nyo. Ang galing niya kaya. Oh. Winawalas, winamagic-magic niya yung noodles. Pinapahaba niya. So, after niya mapahaba, mm, yan. Pinulpog na niya. Tapos, hinati-hati na niya. Toing! Tapos, ilalagay niya na doon. Mm, ayan. Oh, yung dalawa naman, oh. Nagpipicture-picture yung dalawa. Siyempre, ako din ah, magpipicture ah. So, yan na nga. After namin kumain guys, ay nagpunta naman kami ng grocery. So, hindi na ako nakapag-video guys dahil may bata ako, napakahirap. Punta kami niyan guys sa grocery. So, yung grocery, sa ibang lugar naman guys yung grocery, hindi doon sa kainan namin. Hindi ko alam kung may grocery doon sa pinuntahan namin. Pero nagpunta kami sa ibang ano, sa ibang lugar, sa ibang place. Tapos doon kami nag-grocery, pero nakalimutan ko guys kung ano yung pangalan noon. So yun, ayan. 'Di ba? Parang ano lang no, parang Pilipinas lang yung Malaysia.
Ayan. Yan na nga at guys, after namin ng grocery, ayan, paggabi na. Hindi ko alam kung anong oras na yan that time, siguro mga five something na siguro yan after namin mag-grocery. So naghahanap na sila ng aming magdi-dinner daw kami, ayan. So naghahanap sila, pinuntahan ni, parang pupuntahan namin yung ano, yung place kung saan kami magdi-dinner, ayun. Jeepney. Ayan, dito pala guys kami kumain yan. Hindi ko alam yung guys yung lugar. Basta yan yung lugar. Picture lang kasi puno na yung aking gallery. So picture picture na lang. Yan pala yung loob ng restaurant na kinainan namin. Oh, ayan, pinicturean ko na lang. Ay, puno na talaga yung gallery. Hindi ko alam kung yung mag-delete. Ayan pala yung labas. So after namin kumain, oh, ayan na guys, pauwi na kami. Ayan, pauwi na kami yan. Gabing-gabi na oh. Alas nuwebe na yata kami natapos. So nakarating na yata kami ng bahay. Ano na, mag alas dose na ng ating.